Dali.
Ah. Guys, ito. Ito ang tama na paglagay sa yung mga baguhan na nag-scrap sa kamada natin sa sasakyan. Kasi na nakaraan guys, inuna namin sa ilalim yung solid. So, which is mali yun. Dapat ganito. Kasi maraming yero, dapat yero muna lahat. Okay? Lagay natin dito, yero muna na lahat. Tapos pag ma... Punta na yung hanggat dito na sa siding. Yan. Lagyan natin ng solid at saka light. Kasi noong nakaraan, baliktad ang ginawa namin. Ilagay muna namin ang light at saka solid sa ilalim. Tapos yero sa taas. So, hindi kami nakapagkarga ng marami kasi ito, bulky ito eh. Kaya galaw to eh, ang yero. Kaya ito dapat ang uh, proper na pagkarga sa mga yero. Sasakyan natin. Una natin yero lahat. Okay? Tapos pag mapuno na natin to, saka na tayo maglagay ng solid at saka light dito na sa itaas para madaganan yung yero. Saka mapipi yung yero, magiging uh, kaunti ulit ang uh, space. So ito dapat huwag na yung dati nagkamali tayo, naglagay muna tayo ng mga solid at saka light dito sa ilalim. Saka lagyan natin ng yero, kaya kaunti ang nalagay natin ng yero. So ito ngayon medyo marami-rami na ang malagay natin, no. Kaya ito, dagdagan pa natin hanggat doon, matupong hanggat dito sa siding na ito. Yan. Tapos saka natin lagyan ng solid. Okay. Ito, madugay na. Okay, yan. Tingnan nyo, marami na karga natin ngayon, no, na yero. Okay, magandang pagkamada natin pag ganyan ang ginawa natin. Okay, marami pa dito. Ito, ito, pewter. Yan. So, last na natin ikarga. Mayroon din tayo dito, stainless yan. Okay, ito mga light. Ito sa sako, solid. Marami solid pa to. Yan to, mga light din. Ito, mga lata. Okay, tingnan na natin kung uh, sa taas nito makalagay tayo ng mga lata. Saka dyan, mga plastic. Ito, light. Ito, light to, light to. Yan, mga light yan. Okay. Yan, ito, parte sa bike dito na ito, alloy ito. So, saka na natin siguro yan. Titingnan na natin, no, kung hanggang saan tayo. Hanggang saan ang makaya natin sa uh, pagkarga ngayon. Okay. Ito, marami din yan. Light din yan. Iba, may solid din yan. Halo-halo na, no.
Yan, marami pa ito. May mga kapatay dito sa bisikleta. Yan, tingnan nyo. Light din yan. Okay, mayroon din yan sa T V. Okay. Yan. So ito, ito dapat natin gawin guys, oh. Pag maglagay tayo na kasama yung, magkarga tayo na kasama yung yero. Yero muna sa lahat, uh, sa una. Tapos pagka uh, malagay na natin lahat ng yero, saka na natin lagyan sa itaas ng mga solid light, lata or kung ano pa yung mga mabibigat na dala karga natin sa taas natin ilagay. Katulad niyan. Okay. So ngayon, lagay namin to, ito. Yan. Dito, dito. Para magiging level to. Tapos lagay namin to. Marami pang yero doon. Okay. Update, update na lang no. Maya maya no. Kasi gumanda ang presyo ngayon no, sa mga special material. Yung ibig sabihin na special material, yung mga tanso, yung mga copper, aluminum, kaldero, stainless. Yan, kasama yan sa sinasabi na special material, mga pewter, katulad nito, pewter. Yan, ito pewter din, pewter din to eh. Ah, ito. Ayan, solid. Ito pewter, meron pa tayo doon sako sa kabila. So ito pewter. Yan. Okay, yung ibang materials natin na nabili natin, no. Ito, halimbawa niyan, maganda pa yan. Yan, paring na yan. So, hindi natin isama sa scrap. Lagay mo natin dyan kasi pag may maghanap, maraming maghanap dyan. So lagay na natin sa material ang presyo niyan. So iba ang presyo, hindi na sa kilo. Ayan din. Okay. Bago pa ng mga yero, lagay muna natin dyan. Hindi natin isama sa scrap kasi mababa ang kuha niyan. Mas maganda ilagay natin sa materialis, yung materials. Medyo makataas tayo ng presyo pag ganyan, no. Okay, yan. Ito stainless to. Or aluminum. Aluminum ito to. Klase aluminum to. Ito stainless. Yan. Ito aluminum din to. Paring. Okay. Uh, yan, tuloy-tuloy lang namin, no. Tuloy lang namin to, karga muna kasi medyo marami-rami pa to. Ito yan, copper, malaking transformer din yan. Okay. Uh, hindi ko pa na-check to. Baka may tanso ito. Ito. Yan, tanso yan. Malaking transformer, kailangan pa baklasin yan. Okay. Ganyan nyo, ito, tanso to. Transformer to eh. Yan. So ito tanso. Marami-rami rin tanso makuha dyan. So susunod natin, no, kasi hindi medyo hindi natin makaya na iras natin lahat to. So dandahan lang. Okay guys, dito update lang, no. Yan, pewter yan. So. Pwede, pewter, pwede na din, saksok. Oh.
Hindi pwede ito.
Ay, siya, siya.
Ay, oh, kaldero, special material ko na. Tulad ako dako. Oh. Ito, special material to. Yan. Kaldero, mga pewter. Ito, aluminum. Ito, brass. Yan. Ito, brass to. Okay. Ito, mga tanso. Yan. Siguro, marami-rami rin yan yung tanso natin, no. Tayo to brass. Special material po yan. Ito. Okay. Ito, yung mga tubo na ito, hindi na namin makarga guys. Ito, yung mga ganyan. Sa sunod na lang ito na trip. Ito, special material din to. Okay. Kasi hindi kasi maganda pag ipatong natin ang tubo dyan sa taas. Kasi pag halimbawa yan, mga sako na, madulas po yan. Delikado baka mahulog yung mga sako. Tapos puno, medyo puno na itong karga natin. Oh. Yan. Dagdagan na lang namin ito na iba pang sako. Siguro lata na idagdag namin dyan. Sako na lahat, nakasako na lahat. Kani oh. Ah, karami ni.
Karga ni.
Na.
Karga, karga na.
Stainless. Oh, karga na doon.
Ito mo.
Ito, solid. Stainless. Bantay do nga, mga kuano ka.
Basta dong, hindi na siya mahulog, hulog.
Pwede naman si drill na ko eh. Sigurado niya. Sige, sige.
Walay ra gani. Kana ra, kana ra.
Kanara, kanara dong.
Mark, tubangan dala, Mark. Bye daw.
Ito, may battery pa kami dyan, oh. Saka may battery rin isa, yung malaki. eleven plate. Ah, seventeen. Ito, pagkasya na lang namin ito kung saan natin pwede ilagay yung battery. Okay. Yan, ito yung mga rim. So, tubo ito, itong mga light ito, hindi na pwede. Yan.
Wal mo dong, baknal dong.
Yan, ito, hindi to pwede. Hindi pwede natin ihalo. I-trip na lang natin sa sunod siguro to. Sama natin yan, no. Ito, mga light. Yan. Okay, ito, iwan dito. Ito. Susunod na lang din to. Oo.
Paborito ko na si Mata Comedian. Mga nineties. nineties.
Lata po yan sa taas, lata. Kaya kahit ganyan, magaan pa rin yan. Okay guys, ito, inabot na tayo ng gabi, no. Ayan, tapos na yan. Uh, lagyan na natin ng maayos to. Ito, isang uh, madali ang ending na lang to, no, sa vlog na to. Yan. Okay. Yan, ako, maganda na pagkatali natin yan. No, yan, maayos na yan. Yan. Okay. Bukas na to ng umaga, alas kwatro or alas kwatro trenta na madaling araw biyahe natin para hindi pa mainit. Okay, ito lang sa mga junk shop owner dyan. Okay. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga support, supporters natin, no. Okay, ito, panibagong video natin ulit dito tungkol sa junk shop. Yan, deliver natin yan bukas. Okay.